Hi guys, samahan niyo ko kumain ng lollipop. Charot, di ba? Ang sarap talaga mag-video pag bagong gupit. At saka aminin niyo, nagmukha akong tao dito ngayon. At yun na guys, aalis muna kami ngayon. Dahil sasama lang ako sa ate ko saka sa mama ko mag-grocery. Dahil malapit lang naman yan dito kasi mamaya pa naman gabi yung laro namin. 8 to 11 PM naman yung laro namin kaya sasama muna kami dito. Dahil nakakatamad sa bahay pag gantong oras. Kaya maglilibang muna ako sa labas. Mabuti lang talaga ngayon hindi maulan. Iba talaga yung fresh ko ngayon. Para ako nadiligan ngayon ah. At yung nakarating na rin kami sa SM Hypermarket. Ayan, biglang umambon. Diyos ko Lord. Ayan, ipapakita ko pala sa inyo yung nanay ko ngayon. O di ba lagi nagugulat niya pag binibidyohan ko. Lalo lalo na guys, pag nag-selfie yan. Para kamo laging walang mata yan. Diyos ko, nagulat kami. Ang dami palang tao. Dahil Sunday pala. Pagpasensya nyo na nga yung boses ko, kakaiba. Hindi ko alam kung namamalat ba or hindi. Dahil siguro to sa panahon ngayon. Yung uulan, iinit, lalamig, uulan, iinit. Konti lang naman yung grocery nila guys. Naalala ko dati yung marami pa akong budget. Parang every weekend ata nag-grocery ako dati. Pero ngayon talaga walang wala talaga ako ngayon. Kaya hindi talaga ako makapag-grocery. Siguro pag nakapagsahod ako ngayon sa Facebook, imamanifest ko bago magkatapos ng September makapagsweldo na ako. Para naman itong una kong sweldo makapag-grocery kami. At yung tapos na kami mag-grocery, ayan, fast forward na. Saktong-sakto lang talaga yung pag-uwi namin, pagpunta namin. Dahil bago mag-8, nakarating na rin kami dito sa court namin. Dahil yung paglalaroan ko naman ngayon sa Lancaster lang din, kaya sobrang lapit. Diyos ko, kakaiba talaga yung fresh ko ngayon. Feeling ko kailangan ko na talaga magpagupit palagi. Aminin nyo sa mga lalaki dyan, kapag bagong gupit talaga ang mga lalaki, sobrang nakaka-fresh. At yung nag-aayos na ako ngayon kasi dami ko na naman ebas. Kalimutan ko, dapat hindi pala ako magpuputi ng sapatos. Dahil pag nagputi ka ng sapatos dito, kakapit yung pintura dito sa court. Kaya hindi pwede dito magputi ng jersey. Dahil pag uwi mo, magiging avatar ka talaga. Wala naman ako magagawa dahil mali yung dala ko. Kaya lilinis ako lang talaga ng mabuti. Kasi naman yung isa kong sapatos, sobrang butas na. May sentimental value pa naman sa akin yun, pero wala talaga ako magagawa. Sirain talaga ang Asics pag merong net. Kaya yun, nakapag-ayos na ako. Ayan, tumatalak na si Joey. Dahil yung ibang player niya, wala pa rin. Mag 8 PM na, Diyos ko.
Ko daw harangan. Naduro niya pa ako.
At inagas yung tapos na yung first game namin, sobrang pawis na pawis kami kaagad. Dahil wala talaga akong highlights nung unang game namin. Hindi ko alam bakit ano nangyari. Dahil yung setter namin si Franz naninibago pa lang sa amin. Dahil naglalaro talaga yan sa Makati saka sa Boni. Dahil medyo nangangapa pa yan sa amin. Nagulat ako, dito pala sila Ryan saka sila Jiwoo. Ayaw na ayaw talaga ni Ryan pag binibidyohan siya. Wala kang magagawa ngayon kasi vlog ko to ngayon. At saka sumunod nga pala sila Miss China. Hindi ko alam, baka meron silang ganap.
Kasi?
Dahil tapos na rin yung game namin, buti na talaga nakaabot pa kami sa championship. Akala namin talaga magiging bust one kami. Halata naman sa videos ko, di ba, nangangapa pa yung approach ko. Di ko talaga makapa yung setter namin ngayon. Kaya ang nangyayari talaga, nag-double jump ako. At yun na nga guys, fast forward na nga guys, nandito kami sa 7-Eleven. Dahil bibili pala ng alak sila Mark at pupunta kami sa kanila. Totoo nga ang chismis, ayan, meron silang ganap ngayon. Ay late ko lang din nalaman na birthday pala kinabukasan ni Jiwoo. Kaya magbe-birthday salubong sila. Sasaglit lang kami dito magnomo dahil meron pa kaming laro kinabukasan. Dahil mahirap talaga maglaro pag puyat ka. Yung tipong pag gusto mo talaga maglaro pero ayaw talaga ng katawan mo dahil puyat ka talaga. At yun, nakaakyat na kami yan, magnonomo na kami dito. Ang sarap tumambay dito kila Mark kasi sobrang lakas ng hangin dito. At yung pinaka nagustuhan ko sa kanila dito, sobrang tahimik talaga sa tapat nila. Kaya parang ikaw lang talaga yung mahihiya pag nag-ingay ka dito. Sige na guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!